I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami talagang mga bula ang nag-abang kung itong ating Belinda ay papasok nga ba sa PBB house dahil kahit nga ang mga housemates ay inaantay nga ang pagpasok nito. At talagang si Donny nga lang ang pinasok sa PBB at ngayon na ay nasa labas na nga itong ating Donny Pangilinan. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin. Kung saan bago nga lumabas itong ating Donny ay sinundo nga siya ng kanyang fur babies na si Crinkles na sobrang love nga rin ng ating Belinda. At narito nga guys ang sabi pa sa caption, "Crinkles is officially here sa bahay ni Kuya and we are all living for it. Ready to tea and bring the cuteness overload sa pagdating ng my loves ni Donny." At talaga namang marami nga ang natuwa dito kahit ang mga housemates. Pero ayon nga sa mga bula, ay sana nga raw si Belle na ang pinasok na baby ng ating Donny Pangilinan. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.